Hello guys! Gagawa po tayo ng puto cheese. Ito po yung mga ingredients natin guys. Eden at dairy cream, dalawang itlog, asukal, powder milk, at saka baking soda. Meron din tayo dito guys na harina. Siyempre hindi yan mawawala. Ayan, gagawa na po tayo ng puto cheese guys. Bye-bye muna. Lalagay po muna tayo ng itlog. Dalawang itlog po guys ang ilalagay natin. Ito ang dalawang itlog natin guys. Haluin po natin itong mabuti. Maglagay guys ng kalahating cup na one hundred twenty-five milliliters na asukal. Ito po guys yung asukal na puti natin. one hundred twenty-five milliliters. Haluin. Ito guys ang ating dairy cream. Magtunawin niyo po yung dairy cream guys bago niyo po ilagay dito sa may itlog na may asukal. Next guys, maglagay tayo ng harina. Kalahating kilo guys. Salain natin siya guys para maganda yung texture niya. Ganito po gawin nyo guys pag gagawa kayo ng puto. Para maganda yung texture niya guys. Salain nyo. Ito guys, ang baking soda. Lagyan po natin siya ng baking soda.
At haluin natin guys. Tayo guys ng asukal. Ang sukat ng asukal natin na puti guys, one twenty-five milliliters. Kalahating cup siya. Haluin natin mabuti guys. Maglagay po tayo ng powder milk. Kahit anong klase pong powder milk, okay lang po. Haluin mabuti. Guys, maglalagay po tayo ng Sprite. Hindi po ito tubig guys, sa Sprite. Isang cup po na two hundred fifty milliliters. Ayan po ang ating Sprite. Lalagyan po natin siya ng two hundred fifty milliliters. one cup. Sa kalahating kilo. Mag-add na lang po tayo mamaya kung halimbawang kulang pa po yung texture niya.
Hello guys! Ito na po yung harina natin. Ito na po yung tamang texture ng ating puto cheese. Ang gamit ko dito guys, isang one cup na two hundred fifty milliliters at dalawang kalahating cup na one hundred twenty-five milliliters na Sprite. Sprite po yan guys ha. Pag ganito na yung texture niya guys, okay na po yan. Tignan niyo pong maigi. Ayan, ganyan. Salain na po natin guys yung ating ginawang pangputo cheese. Para maganda po yung kalalabasan niya, hindi po siya buo-buo. Ito na guys, ang ating nasalang harina. Ayos na guys. Ito na po yung ginawa ko guys, oh. Wala na siyang buo-buo. Wala nang buo-buo guys. Dapat ganito yung texture niya ha. Tignan niyo pong maigi sa video. Ayan.
Guys, ito po yung ating hulmaan sa puto. Lagyan po natin siya guys ng mantika, paikot, para po pag naluto, hindi po siya didikit. Ayan. Lahat po nito, lagyan nyo ng mantika. Pahiran nyo po.
Ito na po guys. Ilagay na natin siya dito. Para po hindi kalat-kalat guys. Takal-takalin niyo po siya. Ganyan lang po guys. Ulit-ulitin lang po natin yan.
Hello guys, ito na po ang ating puto cheese. Guys, ito na po yung nagawa kong puto cheese. Ayan, may homemade puto cheese. Yan po yung homemade po guys. Para po yan kay Karen at kay Harvey. Shout out sa mag-ina. Advance happy birthday para bukas June twenty-two. Ayan. Pasensya na, ito lang nakayanan. Wala kasi tayong mga pera guys. Happy, happy birthday! Enjoy! Sana bigyan kayo ng malakas at malusog na pangangatawan guys. Bye-bye! Happy birthday! Happy, happy, happy birthday, Harvey! At syempre, kay Karen Garin. Happy birthday sa inyong mag-ina. Sensya na kayo, ito lang ang nakayanan. Enjoy! Happy, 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 happy birthday! Sa'yo ang inumin, sa'yo ang pulutan. <laughs> Happy birthday, Karen and Harvey! Bye! Yan na guys, isalang natin siya ulit. Tignan na natin guys, ang ating pangalawang salang ng puto. Wow! Ang ganda naman! Ang sarap-sarap! Yummy! Bye-bye muna guys! Ito na guys, ang ating pangalawang puto na sinalang. Ang sarap guys, oh. Bagay sa kape. Yummy! Eating tayo! Yum, yum, yum!